Are you ready?
Ayan guys, punta daw tayo dito. Sabi ng amo ko. Hala, grabe naman yung lilinisin ko dito. Ito daw yung linisin ko. Tapos yan, ceiling fan. Ayan. Pagkatapos natin maglinis doon sa ano, sa kapatid niya, dito naman tayo. Ito yung buhay ko araw-araw. Tiis lang. Dito naka-uniform ako kasi ano yung amo kong babae. Tapos ano sa ano sasakyan, di ako pwedeng magsalita kasi yung amo kong lalaki. Kasama ko yung amo kong lalaki. Ito yung lilinisin natin. Gagawin ko kaya dito. Ah, wali, i-ano siguro, walis. Ito yung trabaho ko araw-araw. Yan, pinapalinis sa akin yung ano na yan. Aray ko. Ang sakit sa balikat. Ang sakit sa balikat. Kasi daw yung, aray ko, yung, yung ano yan, oh, lilinisin natin. Dito makakahawak ako ng ano kasi nagsasala pa lang sila. Nagsasala pa lang. Saan ba yan? Lagyan ko ng tubig. Ito yung mga pinapalinis sa akin. Ito. Yan. Ito. Yan. Nasa initan ako. Ayan. Ayan siya. Yan yung mga pinapalinis sa akin. Ito. Inaakyat ko yan. Init. Tapos sa taas ng Ramadan, ito yung nililinis ko yung mga pader. Pader dyan palibot. Ito, pinapalinis sa akin. Sa labas ako naglilinis, ang init. Grabe. Grabe hirap ko. Hinahanap ito yung kukunin ko. Nasaan ko na ito ng ano. Punas. Hindi pa ako makapag-video kasi ano, wala yung amo ko nagsisimba. Bawal dito ang cellphone. Di kagaya dun sa kapatid niya. Hindi bawal doon.
Punas tayo. Ang dumi. Paano ko mapunasan yung ceiling fan? Hanap ko yung saksakan. Ang alikabok, ang dumi na ng ano ko. Hindi ko maabot. Kunin. Kailangan yung ano. Punasan niya yan. Ang taas ng hagdanan. Ang taas. Ang hirap. Sige lang. Pupunasan mo itong mula dito sa ano. Sabi niya, punasan ko daw muna yung mga ano, pader mula taas. Tapos, saka ko daw ilabas yung mga ano. Sige lang. Sige lang. Ito. Ayan. Maglinis tayo dito. Ito, ito, ito. Grabe, ang dumi. Ang dumi niya, guys. Ang dumi niya. Ganito yung buhay. Kung hindi sa labas. Yung mga pader dyan sa labas, ang init-init dyan. Nila ako pinapalinis. Pero ano ako dito? Six years mahigit na ako dito sa amo ko na to. Tiis lang ako. Tiis, mayaman ako sa pagtitiis, panguli, pangungulila sa mga anak ko, guys. Lahat tiniis ko kahit mahirap ang trabaho ko. Nakikita lang nila masaya lang ako kasi dun sa isa kong amo, di ba? Lumalabas kami. Kasama ko si Madam. Linisan na natin kasi yung ano ko doon, kapatid yun ng amo ko. Pero ito talaga yung pinakaamo ko. Ito. Ito nililinisan ko dito. Pero doon sa kabila, kapatid niya yun. Kumbaga, trabaho ko doon, trabaho dito. Tiis lang. Para sa mga pangarap, para mapatapos ko lang mga anak ko. Tiis lang, akala lang nila ako, okay lang ako. Masaya ako. Wala akong problema. Akala lang nila, yung easy lang yung buhay ko dito. Pero, ayan, lahat yan, palibot yan. Naku, ang dumi ng ref. Ref, ang dumi. Ang dumi ng hindi makita.
Kasi ano, ang dumi ng ref. Ang dumi ng ref. Tiis lang. Sa six years ko naman dito guys, ano, siguro pwede naman siguro ako mag-cellphone, pero hindi ako nagpapakita sa kanilang nagsi-cellphone. Ako, ano lang, trabaho, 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 trabaho lang ako. Tapos yun, pag sinabi lang ng amo ko na, sige, pwede ka na magpahinga, pahinga na. Doon lang ako nagsi-cellphone. Hindi ako nag, ano, kaya hindi nila alam na may, alam nila may cellphone ako kasi sabi nga ng amo kong lalaki, okay pa ba yung cellphone mo? Sabi ko, opo, okay pa po. Pero nakita niya to, sira. Sabi niya, bumili ka ng bago. Sabi ko, okay lang. Sabi ko sa kanya. Dumi kasi. Tapos ano, sabi ng amo ko, huwag daw ako mag-C R sa loob. Dito daw ako mag-C R. Yung ano, yung amo, ano yung, um, yung sa katulong, ang linis ng dumi niya sa katulong. Tapos, pinapalitan niya yung ano, pagkakas sa kapawis kasi nagtatrabaho. Sabi ko sa kanya, ano, sa kanya. Tapos, sinabi niya na, ano, nakita pa nila ako na nagkasama. Yung amo ko na, hindi niya daw naman pinapasama ako nagtatrabaho sa trabaho ko, tiis. Yan, tiis. Ayan. Kahit sa loob ng bahay ko yung ginagawa ko sa kusina. Tapos na. Ang hirap magpunas dito. Kasi ano, tumutulo. Mikat-ikat siya. Wala na siyang dumi. Nakailang ulit ko na yan. One five. Ano to? Hindi yan. Aray ko.
Yan, ayusin ko pa yan. Inuuna ko lang yung ceiling fan, tsaka sabi niya kasi yung ceiling fan, tsaka ito, tapos yung ref, tapos walisan ko daw. Ayan. Ayan. Ano kasi to, parang bodega to, bodega. Bodega. Nandito yung sibuyas. Guys, uwi na po ako. Uwi na po tayo. Ito yung binigay sa akin pagkain. Ano, sa bahay nakauwi na tayo. Sa tayo maglinis doon sa kabila. Yun talaga yung ano, yun talaga yung pinakaamo ko. Tapos dito, naglilinis yan. Ito yung bali pangalawang amo ko. Pero mula dumating ako, ano, dito talaga ako nakatira kasi ano, yung, yung nanay kasi ng amo ko, yun yung alaga ko noon. Eh, wala na siya. Ngayon, hindi niya ako pinauwi. Nantay ko na ano, magsabi siya na umuwi ka. Yun pala, ano, kailangan pala dito dalawang katulong itong bahay na to. Ngayon, ano, sabi niya, ano, dito na lang daw ako magstay hanggat gusto ko daw, sabi ng amo ko. Kaya ano, hindi na lang ako umuwi hanggat nabot na ako ng six years mahigit. Tiis lang. Tiis, nangungulila sa mga anak, nangungulila, pagtitiis, lahat ng mahirap man pero kakayanin. Kaya yan, pahinga muna tayo kasi aakyat tayo doon sa taas. Akyat. Ito, yung buhay ko. Nakauwi na, pahinga. Kasi mama, mamaya alis na naman kami mamaya. Si Madam palalakad-lakarin namin. Kaya ano, walang kapaguran. <laughs> Walang kapaguran. Ah.
Sinasarado kasi kami lang dito. Walang ano, kami lang dito. Kaya sinasarado siya. Kaya dito na lang. Thanks for watching.